Mula sa tanggapang pansangay ng SDO Cabanatuan City, sa pamamahala ni Superintendent Teresa Mababa at tanggapan ng media, sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlungsod at ng CAB TV, muling sumasahimpapawid sa kanyang 12 taon ang DepEd Hour. 12 taon nang naghahatid ng balitaan, turuan at talakayan. DepEd Hour. Tampukan ng mga napapanahong pangyayari sa mga paaralan mula sa sangay ng Cabanatuan. DepEd Hour. Matuto ng mga aralin sa iba't ibang asignatura at kasaysayan. DepEd Hour. Makibahagi sa talakayan ng mga makabuluhang usapin tungkol sa edukasyon. At narito ang mga tigapagpadaloy ng palatuntunang ito.
Magandang gabi po sa ating mga tagapakinig at manonood. Miyerkules pong muli at 18 araw na lang, Pasko na. Pero nagbabalik pa rin ang DepEd Hour upang maghatid ng mga huling pangyayari mula sa iba't ibang paaralan sa sangay ng lungsod ng Cabanatuan. Ako po ang inyong makakasama sa edisyong ito, Annalisa Esteban ng PG Crisostomo Integrated School. Sa ating panel discussion segment ay makakabidahan natin ng dalawang punong guro na kamakailan lamang ay dumalo sa isang forum kaugnay na inclusive education sa pampublikong paaralan. Makakabidahan po natin sina Principal Lea Albaran ng Cabanatuan East Central School at Principal Artemio Dionisio ng Bakod Bayan Integrated School. Padadaluyin po ang talakayan ng mga segment na yan ni Lazaro Francisco Integrated School Principal Ana Oria Bautista. At upang makapiling na natin ang ating mga panauhin, narito na po ang hanay ng mga balita. Violence Against Women and Children Seminar isinagawa sa Macatbong Integrated School. Bronze Level ng PRIME-HRM iginawad sa SDO Cabanatuan City. Sa pagdiriwang ng National Reading Month, pagbasa ang pag-asa, ang sigaw ng Batang San Josefians. Civil Service Commission inirekomendang i-benchmark ang Equal Opportunity Principle Policy ng SDO Cabanatuan City. Mga mag-aaral ng Caalibangbangan Integrated School patuloy sa pagsasanay para sa mga darating na kompetisyon.
Bitas Elementary School, tumanggap ng mahigit 500 libro mula sa bokal ng Ikatlong Distrito ng Nueva Ecija. Mga mag-aaral ng San Josef Elementary School sumungkit ng kampyonato sa ASMEPPS Regional Online Math and Science Trivia. Language Olympic ng Distrito 8 ginanap sa Polillo Elementary School, Batang Polillians nakipagsabayan. Mga mag-aaral ng San Josef Elementary School wagi sa District 3 Language Olympics. Mga Bantang Santoninians bumida sa District 8 Language Olympics. Mag-aaral ng Maypiyap Elementary School nag-uwi ng parangal mula sa dalawang international competition. Lazaro Francisco Integrated School tumabo ng medalya sa naganap na District 4 Language Olympics. Kauna-unahang Career Guidance Program ikinasa sa Macatbong Integrated School. Project Express ng Mayapyap Elementary School itinanghal ng 2022 Division Best Innovation sa Structure Category. At sa detalye ng mga balita, sumailalim sa isang araw na seminar ang mga piling magulang ng Macatbong Integrated School kaugnay sa Violence Against Women and Their Children noong Biyernes, December 2. Layunin ng seminar na maipaabot sa mga magulang ang mahalagang impormasyon laban sa karahasan sa mga bata at kababaihan na nakapaloob sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Nagsilbing tagapagsalita si Attorney Dion Rex Africa kung saan itinuro niya ang mga mahalagang paksa kaugnay sa VAWC. Ang kanyang pananalita, sinabi ni Attorney Africa na malaki ang tulong ng mga magulang sa paghahatid ng impormasyon sa kani-kanilang tahanan dahil maaari nila itong maibahagi sa kanilang mga anak, katuwang ang mga guro ng paaralan. Pinaliwanag din ng tagapagsalita ang tamang aksyon sakaling may makita o mapag-alamang nangyaring karahasan sa mga bata at kababaihan. Tinalakay din dito na hindi lahat ay maaaring makialam sa sitwasyon ng may kaugnay sa VAWC. Tangi ang mga ahensya ng pamahalaan na may mandato ukol dito ang may kapangyarihang mamagitan gaya ng CSWDO at PNP. Subalit kahit sino ay maaaring magsumbong kapag may nakitang ganitong karahasan.
Pinangunahan ng mga law students mula sa Wesleyan University Philippines College of Law, kasama si District 10 Public Schools District Supervisor Dr. Mopel Panahon ang naturang seminar. Nagkaroon din ng open forum ang nasabing programa na nagbigyan ng pagkakataon ang mga nagsidalo na makapagtanong sa tagapagsalita at masagot ang kani-kanilang argumento na nakapaloob sa iba't ibang batas. Ang ulat na ito ay mula kay Michelle Rose Robles, Junior High School teacher ng Macatbong Integrated School. Sa larangan naman ng pagpaparangal, nito lamang nakaraang linggo ay tumanggap ng karangalan ang sangay ng lungsod ng Cabanatuan mula sa Civil Service Commission. Para sa detalye ng balitang yan, narito ang field report ni DepEd Media Bureau member Mabel Ebuen.
Ang pagnanais ng Schools Division of Cabanatuan City na makapagbigay ng mas mahusay, mas produktibo at mas dekalidad na serbisyo sa mga kawani nito ang naging susi para makamit ng sangay ang minimithi nitong level ng Prime HRM. Narito po tayo ngayon sa Luz Vimindas Event Center para saksihan ang pagbibigay ng Civil Service Commission sa SDO Cabanatuan City ng Bronze Level sa Prime HRM o Program to Institutionalize Meritocracy and Excellence in Human Resource Management. Ang awarding ceremony ay dinaluhan ng mga school heads, division personnel at key officials. Maliban sa mga kinatawan at opisyales ng Civil Service Region 3 at Field Office Nueva Ecija, nakasama din ang sangay sa milestones na ito si Vice Mayor Jay Vergara at Congresswoman Ria Vergara. Sa kanyang mensahe ay kinilala ni Regional Director May Eclar ang naging commitment ng sangay para makamit ang Prime HRM Award.
Paabot ang aking malugod na pagbati at pagpupugay sa pamunuan at lahat ng mga kawani ng Schools Division Office ng Cabanatuan City sa karangalang inyong matatanggap mula sa Civil Service Commission. Lubos ang aking kagalakan sapagkat bilang dating tagapamanihala ng DepEd Cabanatuan City, ang paggawad ng CSC Prime HRM Bronze Award ay isang patunay ng ating dedikasyon bilang mga lingkod bayan sa pagsasagawa ng ating tungkulin na maihatid ang dekalidad na edukasyon sa ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng mahusay na pamamalakad sa ating opisina at sa mga paaralan. Sa ating gampaning kinakaharap ngayon kaugnay ng learning recovery, ang pagpapabuti ng iba't ibang mga proseso, sistema at programa ng ating mga tanggapan kaugnay ng Human Resource Management ay isa sa mga mahalagang aspeto na ating binibigyang tuon.
Ito ay upang masiguro na ang ating mga kawani at mga guro ay may mataas na kakayahan na gampanan ang kanilang mga tungkulin at may mataas na moral at dignidad sa paglilingkod sa bayan sa pamamagitan ng mahusay na pagpapatupad ng recruitment, selection at placement system. Kasama na ang learning and development, performance management at rewards and recognition. Naway patuloy ang inyong dedikasyon na lalong mapabuti ang mga proseso, sistema, programa at kakayahan bilang mga lingkod bayan. Mabuhay ang lahat ng mga kawani ng DepEd Cabanatuan City.
Ang formal na paggawad ng bronze level sa sangay at mga benepisyo nito ay pinangunahan ni CSC Field Office Nueva Ecija Director 2, Eleanor Prado. Pangako ng SDO Cabanatuan City na ang parangal na ito ay simula ng mas pinaigting na HR programs na pakikinabangan ng mga kawani nito. Mula dito sa Luz Vimindas Event Center, ako po si DepEd Media Bureau Member Mabel Ebuen.
Sa usaping pagbabasa naman, nakibahagi ang San Josef Elementary School sa pagdiriwang ng National Readers Month noong nakaraang buwan ng Nobyembre na may temang Bawat Batang Bumabasa para sa maunlad na bayan at maliwanag na kinabukasan. Ibinida ng bawat mag-aaral sa bawat baitang ang iba't ibang mukha ng karakter para sa nasabing pagdiriwang. Natunghayan ng bawat baitang sa kani-kanilang silid-aralan ang husay sa storytelling at pagtula ng mga piling mag-aaral. Nakinig at namangha ang mga bawat bata sa kanilang mga nakita at narinig na istorya. At tila naging magandang hakbang ang nasabing aktibidad upang mas maging interesado ang mga mag-aaral sa pagbabasa. Buong suporta naman ang mga guro, mga magulang at punong guro ng paaralan na si Madam Mirasol Adriano sa mga aktibidad na pinaghahandaan ng mga mag-aaral. Hindi naman nagpahuli ang mga guro sa nagmistulang Mystery Reader sa magkakasunod na araw ng Lunes noong buwan ng Nobyembre. Isa sa mga narinig ang kwento na isinulat ni Binibining Charlene May Mangahas na nagwagi na Division Level Screening ng 4th National Story Writing Competition. Natala ang ulat na ito ni Charlene May Mangahas ng San Josef Elementary School. Kaugnay pa rin sa pagkakatanggap ng Bronze Award ng SDO Cabanatuan, pinuri ng Civil Service ang adbokasiya ng sangay sa pagpapatupad ng Equal Opportunities Principle. Idedetalye sa atin ang pangyayaring iyan ni DepEd Media Bureau Member Mabel Ebuen.
Kasabay ng pagtanggap ng Schools Division of Cabanatuan City ng Prime HRM Bronze Level nito, isa pang magandang balita ang hatid ng Civil Service Commission sa ating sangay. Rekomendado ng Civil Service Commission na i-benchmark ng iba pang ahensya ang mga evidence requirement documents, particular na ang Equal Opportunity Principle Policy ng ating dibisyon.
First, yung eagerness ng DepEd Cabanatuan, of course, with the leadership of our present Superintendent, Ma'am Teresa Mababa, and of course, with the support of her Assistant Schools Division Superintendent, Sir Enrique, and yung support ng kanyang mga nasasakupan, yung kanilang eagerness na maging prime and to improve their services, systems. So yun talaga yung isa sa pinaka-importante para sila ay maging isang bronze. And because of that, sinabi ko nga na ang DepEd Cabanatuan City, yung kanilang mga evidence requirements, particularly sa EOP, gagawing model ng Civil Service Commission, no? So pwede silang mag-benchmark dito sa Cabanatuan City, DepEd Cabanatuan City. And we asked the <laughs> approval of our superintendent. Yon.
Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang CSC Regional Office 3 sa mga susunod na hakbang ng dibisyon para sa mas mataas na level nito.
So as regards, syempre you're asking, di ba, what's the next step for the SDO Cabanatuan City, no, as regards the implementation of the Prime HRM? Of course, di ba, for them to identify or to determine, they should undergo the self-assessment, which is the usual process, no, before you start in, or, di ba, before we start with the assist phase. Okay. The SDO Cabanatuan City needs to identify first what are their actual practices, no, na swak dun sa maturity level 3 indicators ng Prime HRM. So actually, it's still a long journey, no, because when we are talking about level 3 and 4, we're talking about automation. No, it's about system. So making your usual habit, like for example, the transactional di ba, practices into transforming them into automated system. So you need to link these four HR areas, the recruitment, selection, and placement, the rewards and recognition, the performance management, and learning and development process.
And you think naman kayang-kaya ba ng SDO Cab?
I think so. Di ba, you need commitment, di ba, effort, which you've shown na No, in achieving the maturity level 2 indicators. Same commitment, but I guess you need to exert more effort and what do you call this one? Invest in systems. Kasi talagang sa level 3 and 4, kailangan fully automated lahat and nag-uusap na yung apat na systems ninyo para ma-achieve ninyo yung 3. So if I will be the one to ask, aspire for the maturity level 4 instead of 3 because pareho lang naman sila, <laughs> 'di ba? And kayang-kaya ng ano yan, SDO Cabanatuan City with the help and support, of course, of our Field Office Nueva Ecija, and they are willing to assist naman, no? And sabi ko nga kanina, it's still a long journey for SDO Cabanatuan City. And I believe it was already mentioned, no, by SDS Mababa na in 5 years' time, no? So you will be there, hopefully. Hopefully. And sabi ko naman, we are willing to assist because that's actually the function, no? One of the functions of the Civil Service Commission, to assist the agencies, regardless of how many years, so long as you are committed and your heart is in public service. So yun nga ang tagline natin when we are talking about Prime HRM, people excellence for service excellence. You need to take care of your people first before your clients. So good luck on your journey, another journey sa Prime HRM dun sa maturity level 3 or 4. Thank you so much.
Mula pa rin dito sa Luz Vimindas Event Center, ako po si Mabel Ebuen, DepEd Media Bureau member na nag-uulat para sa DepEd Hour.
Para naman sa usaping pampaligsahan, bilang paghahanda sa paparating na kompetisyon sa division, patuloy ang pagsasanay ng mga mag-aaral sa Caalibangbangan Integrated School upang makapag-uwi ng parangal o karangalan para sa paaralan. Wala pa man din ang memorandum patungkol sa kompetisyon ay nagsimula ang mga training ng mga mag-aaral katuwang ang mga gurong tagapagsanay sa iba't ibang larangan, partikular na sa larangan ng journalism. Bakasyon pa lamang ay sinimulan na ni Master Teacher 2 Cesar Ray Espiritu ang pag-screen sa mga posibleng mga batang manunulat upang mas maging madali ang pagsasanay kapag regular na ang klase. Sabado at Linggo man ay ginagawang mga araw ng pagsasanay, kalakip ang pahintulot ng mga magulang na ayon sa kanila ay mas mainam na sila ay nasa paaralan at nagsasanay kaysa nakaharap sa computer na masama sa kalusugan ng kanilang mga anak. Pinaghahandaan din ng mga mag-aaral ang ASMEPPS Regional Skills and Talent Competition na magaganap sa ika-10 ng Disyembre via online platform.
Sa darating na Enero 5 naman, ang District 7 School Press Conference na tunay na pinaghahandaan ng paaralan. Buhos ang suporta ni Principal 2 Narcisa Gusi sa mga mag-aaral at mga gurong tagapagsanay na ayon sa kanya ay kitang-kita niya ang pagsusumikap sa bahagi ng mga bata at kaguruan. Naitala ang ulat na ito ni Cesar Ray Espiritu, DepEd Media Bureau member ng Caalibangbangan Integrated School. Bilang suporta naman sa inisyatibo ng Sangay kaugnay sa pagpapataas ng kaalaman sa pagbabasa, mahigit 500 libro ang naibigay ni Bokal Joe Mario Maangelo Matias o mas kilalang Kuya Jojo Matias sa Bitas Elementary School nitong November 29. Katuwang ang aktibong grupo ng JCI Cabanatuan Golden Grain sa pangunguna ni Pangulong Desalin Nabong mula sa pagdiriwang ng Buwan ng Pagbasa. Naging mainit ang pagtanggap ng punong guro, dalawa Doris Ocampo, sa pagdating ng grupo ni Matias at ni Nabong na siyang nagbibigay o magbibigay ng mga aklat sa mga batang mag-aaral ng Bitas Elementary School mula kinder hanggang grade 6. Ayon kay Ocampo, ang mga librong maibibigay sa mga mag-aaral ay makatutulong sa pagpapaunlad ng pagbasa ng mga bata. Ayon kay Matias, ang pagbabago ay nagsisimula sa pagbasa na mahalaga upang bigyan kapangyarihan ang mga bata at matatanda at buksan ang kanilang isipan sa mundo ng kaalaman. Nagpapasalamat ang mga mag-aaral sa kanyang natanggap ng mga libro, gayon rin ang mga guro ng Bitas na ito ay lubos na makatutulong sa pag-uunlad ng pagbasa ng mga bata. Naitala ang ulat na ito ni Jonalie Bondoc ng Bitas Elementary School. At yan ang unang hanay ng mga balita sa linggong ito. Magbabalik ang balitaan sa DepEd Hour makalipas ang ilang paalala mula sa ating himpilan.